Hello, maayong gabi Luzon, Visayas ug Mindanao. Ug maayong gabi sa inyong tanan mga boss. Nakadaog ba mo sa result karong 5 PM draw na 355? Ang atoang pahabol kay 346 no mga boss, giligasan gyud ang atoang pahabol na 346. Og duna tay eskalera na 345 pod no. MCA ato nang gihatag ganinang buntag, ipangligasan nato ang mga kombinasyon karong adlaw. Pero kay karong 9 PM mga boss, magpahabol gihapon tag one kombinasyon sa mga ganahan lang mo abay, abay lang mo ha. Basin karon 9 PM maka chamba ta. Remind lang nako mga boss, balikin niyo lantaw ang atoang mga gi-upload gabi na regalo og ang atoang probable sa ganihang buntag, balikin ninyo lantaw mga boss ha. Dito sa atoang guide pattern, pag gate 2 og gate 3 gihapon mo mga boss ha, kay basin naay kuhaon dito karong 9 PM draw. Ay nyo kumpiyansa mga boss ha, ang atoang regalo, atong gi-advance regalo gabi o ang atong kombinasyon kanihang buntag na gi-upload. Okay mga boss, magpahabol na ta. Before ta mag-start no, palihog na ko kuan mga boss, tuplok sa atoang like and then subscribe po sa atong YouTube channel sa mga wala pa ka-subscribe diri sa atong YouTube channel na BOSSREN3DVLOG. Okay mga boss, paminaw na mo, ato na ning hatag ato ang one kombinasyon karong para sa 9 PM draw. Sa mga ganahan lang mo abay, abay lang ninyo mga boss ha. Sa mga ganahan lang. Og disclaimer lang mga boss ha, watay sure win o watay pugsanay mga boss ha. Ani diri nga ato ang dula na Swertres 3D National. Na sa mga ganahan lang niya og sa mga sugarol lang gyud na mga mananaya og sa mahilig aning nganing dula ah. Okay mga boss. Sa mga dili mahilig aning dula pwede lang po mo lantaw o magmasid-masid lang mo nga na. Sa mga mahilig, abay lang mo kung ganahan mo og pero kung naa may mga sariling kombinasyon mga boss, maulay siguraduha og patad ang inyuhang sariling mga kombinasyon. Mga boss, akong remind sa inyo ha, kining 582, respetar ninyo karong 9 PM mga boss ha. Balikin ninyo ang kaning 582 karong 9 PM mga boss. Pagdala mo og eskalera mga boss ha, katong MCA nato na eskalera na 435 kana mga boss, kaning 435 respetar ninyo karong 9 PM draw. Basig magloko-loko ang resulta karong 9 PM draw, no? Basin mo pattern lang karon ang resulta. Okay mga boss, ang atong pahabol gihatag naman nato ni ganinang buntag na sa atoang probables, pero ibalik lang nako mga boss ha karong adlaw. Okay mga boss, ibalik lang nako karong adlaw no. Ang 7 natay 7 785 mga boss, respetary po ning 785 ha. Sa mga ganahan lang, respetary na ninyo mga boss ang 785. Okay mo atong pahabol mga boss ha, ato na hatag din nato langanon atong pahabol sa 9 PM draw, abay lang sa mga ganahan mo abay mga boss ha.
473. 473, mga boss, versus 928. Ha mga boss, respetarin ninyo ni target o rumble, mga boss. Okay? Respetarin ninyo, mga boss, karon 9 PM draw, target o rumble, mga boss. Okay? Target o rumble. Balikin niyo, mga boss, ha, gihatag nato ni ganiyang buntag ha, nanay sa ato ang extra o kaning siyang 485 na po ni didto. Balikin lang, basta balikin niyo, mga boss, ato ang mga probables ganinha gi-upload ganinang buntag o ang ato ang regalo nag-advance gabi, eh, balikin niyo lantaw, mga boss, kay na dito atong mga hot probables. Dito sa ato ang guide pattern, mga boss, pag gate 2, gate 3 mo dito ha, pag pick mo sa ato ang mga last pair, pag pick mo dito, mga boss, pagkuha mo, basig na may ganahan. Okay mga boss, may exit na ko. Mura ni ato ang pahabol para sa 9 PM draw. Ha, hinaot na makachamba tapuhon karong adlaw no sa 9 PM draw, maka on the spot ta. Hinaot na on the spot ang tanin ni karong 9 PM draw aron malipay pod ba ang atuang bulsa kay buslot na. <laughs> Okay mga boss, may na ko og daghang salamat sa mga patuloy na sumuporta sa ato ang YouTube channel na BOSSREN3DVLOG. Maraming maraming salamat po sa inyo, mga boss. Okay mga boss, exit na ko og bye-bye and God bless po sa inyo ang lahat. Maraming salamat po.